Narinig mo na ba ang kwento ng isang doktor na hindi lang nakatagpo ng pasyente, kundi isang nilalang na may lihim na kumakain ng laman sa gabi? Isang doktor mula Thailand na nasa Amerika, akala niya ay isang simpleng sugatan lang ang kanyang gagamutin, pero sa bawat titig ng pasyente, mas lumalalim ang hiwaga at panganib na bumabalot sa kanya. Hanggang isang gabi, nahuli niya itong duguan ang labi, at ang hawak hindi niya kayang ipaliwanag. Ano ang gagawin ng doktor? Tatakbo ba siya palayo o isusugal ang kanyang kaluluwa para sa isang pag-ibig na ipinanganak sa dilim? Kung gusto mong malaman ang buong kwento, siguraduhin mong panoorin hanggang dulo. At kung gusto mo pa na mas marami pang kwento na puno ng hiwaga, misteryo at kakaibang pag-ibig, huwag kalimutang mag-subscribe at magkomento ng iyong mga ideya. Ikaw, handa ka bang mahalin ang isang halimaw kung puso mo na ang kapalit? Sa isang ospital sa gitna ng New York, may doktor na dayo mula Thailand, si E.R. Anurak, na kilala sa kanyang kahusayan ngunit mas kilala sa malamig na anyo na para bang walang kahit sinong makakabasag sa kanyang puso. Ngunit isang gabi ng taglamig, dinala ang isang babaeng sugatan, nanghihina, at tila may itinatagong lihim. Ang kanyang mga mata, matalim na parang pusa, at ang kanyang balat, malamlam na tila may kakaibang anino sa ilalim ng liwanag. Siya si Lira, ang pasyenteng agad na umakit sa atensyon ng doktor. Habang tinatahi ni E.R. Anurak ang sugat ni Lira, ramdam niya ang kakaibang pag-init sa kanyang dibdib, isang damdaming matagal nang nakalimutan. Ngunit sa bawat tibok ng kanyang puso, may kasabay na bulong, isang babala na hindi siya dapat lumapit. "Bakit ka nandito, mag-isa sa ganitong oras ng gabi?" tanong ng doktor, habang nakatitig sa kanyang mga mata. Ngunit ngumiti lamang si Lira, at sa kanyang ngiti ay may halong lambing at hiwaga. "Hindi mo gugustuhin malaman, doktor," bulong niya, na tila isang hamon. Sa mga sumunod na araw, bumabalik si Lira sa ospital, hindi lang dahil sa gamutan kundi para muling makita si Anurak. At sa bawat pag-usap nila, unti-unting bumibigay ang matigas na puso ng doktor. Ngunit may kakaiba siyang napansin. Sa tuwing sasapit ang dilim, nagiging malamlam ang mga mata ni Lira, at sa isang iglap, nahuli niya itong nakatingin sa kanya na parang gutom, hindi gutom sa pagkain, kundi gutom sa kaluluwa. Dito nagsimula ang lihim na loop na hindi kayang talikuran ni Anurak. Sino ba talaga si Lira? At bakit sa kabila ng panganib na dama niya, lalo lamang siyang nahuhulog sa kanya? Isang gabi, habang nagbabantay si Anurak sa ospital, nakarinig siya ng kakaibang ingay mula sa pasilyo. Nang sumilip siya, nakita niya si Lira, duguan ang labi, at hawak-hawak ang isang bagay na hindi niya kayang ipaliwanag. At sa titig nilang dalawa, doon niya napagtanto na ang babaeng minahal niya ay hindi ordinaryong tao, kundi isang nilalang na kumakain ng laman ng gabi. Nanigas ang katawan ni Yar Anurak, hindi makagalaw habang nakatitig sa duguang labi ni Lira. Ang kanyang mga daliri ay nanginginig, ngunit sa halip na takot lamang ang kanyang maramdaman, mas nangingibabaw ang isang mapanuyang tanong sa kanyang puso, bakit hindi niya ito maiwasang mahalin? Lumapit si Lira, dahan-dahan, parang isang hayop na may nais itago. Ang kanyang mga mata ay nagliliyab sa ilalim ng malamlam na ilaw ng ospital.
"Nakikita mo na ngayon ang totoo, doktor," bulong niya habang tumulo ang dugo mula sa kanyang labi. "Bakit, bakit ikaw pa?" Mahina ngunit puno ng pighati ang tanong ni Anurak. Ngunit imbes na sumagot, hinaplos ni Lira ang kanyang pisngi, malamig ang palad na dumampi sa init ng kanyang balat. Sa haplos na iyon, parang naghalo ang dalawang magkaibang mundo, ang mundo ng liwanag at mundo ng dilim. Kinabukasan, sinubukan ni Anurak na kalimutan ang lahat, ibinaon niya sa trabaho ang sarili. Ngunit bawat pasyenteng kanyang ginagamot, bawat katahimikan ng ospital, naririnig niya ang tinig ni Lira, nararamdaman niya ang bigat ng kanyang presensya. Hanggang sa isang gabi, dumating si Lira muli. Ngunit ngayong pagkakataon, hindi sugatan, hindi mahina, bagkus ay nakasuot na maitim na kasuotan, at ang kanyang presensya ay parang bagyo. "Hindi mo ako matatakasan, Anurak," aniya habang unti-unting lumalapit. "Kapag umibig ka sa isang tulad ko, ang puso mo ay hindi na magiging sa iyo." Ang dibdib ng doktor ay kumakabog, hindi lamang dahil sa takot kundi dahil sa isang tanong na walang sagot: handa ba siyang isugal ang lahat, kahit ang kanyang kaluluwa, para sa isang pagmamahal na ipinanganak sa dilim? At sa pagitan ng tibok ng puso at katahimikan ng gabi, may naramdaman siyang malamig na hininga sa kanyang batok, kasabay ng pagdampi ng labi ni Lira na may bahid pa ng dugo. Napektad si Anurak, ngunit huli na. Ramdam niya ang init na hininga ni Lira na humahalo sa malamig na hangin ng ospital. Ang kanyang balat ay kinilabutan, hindi sa takot lamang, kundi sa kakaibang kuryenteng dumaloy mula sa labi ni Lira patungo sa kanyang puso. "Lira," mahina niyang bulong, parang pakiusap, parang sumpa. "Kung mananatili ka sa tabi ko, mawawala ang lahat na itinayo kong buhay." Ngunit ngumiti lamang si Lira, mapait, at may mga matang puno ng lungkot. "Hindi mo naiintindihan, Anurak. Hindi ko pinili ang sumpang ito. Pero pinili kong mahalin ka." Sa unang pagkakataon, nakita ng doktor ang likod ng kanyang tapang. Hindi siya halimaw sa lahat ng oras, siya ay isang babae na biktima rin ng dilim. Ngunit kasabay nito, alam niyang hindi siya ligtas at lalong hindi magiging normal ang buhay niya kapag pinili si Lira. Sa biglang pag-ikot ng oras, dumating ang tawag mula sa ER, isang bagong pasyente, duguan, dinala mula sa isang aksidente. Tumakbo si Anurak, dala ang kanyang tungkulin bilang doktor. Ngunit nang marating niya ang silid, halos hindi niya makilala ang pasyente. Ang mga sugat ay tila hindi gawa ng aksidente. Para silang kagat, malalim, mapanira, at sariwa. Napatingin siya kay Lira, na tahimik na nakatayo sa sulok, mga matay nakatutok sa katawan ng pasyente. "Hindi ako," mahina niyang sabi, ngunit naglalaro ang dugo sa kanyang labi, na parang lihim na nagsusumbong. At sa sandaling iyon, alam ni Anurak na ang pagmamahal na nadarama niya ay magiging dahilan ng kanyang sariling pagkawasak. Ngunit kaya ba niyang talikuran si Lira, kung bawat pintig ng kanyang puso ay sa kanya lamang tumitibok? Dumampi ang kamay ni Lira sa balikat niya, malamig ngunit puno ng pakiusap. "Kung iwan mo ako, Anurak, sino pa ang makakakita na tao sa likod ng halimaw?" At sa gitna ng katahimikan ng ospital, nagsimulang marinig ng doktor ang mahina ngunit malinaw na mga yabag, parang may isa pang nilalang na dumarating, naghihintay sa dilim. Mabigat ang bawat tibok ng puso ni Anurak habang lumalakas ang tunog ng mga yabag sa pasilyo.
Ang ilaw sa kisame ay kumikindat, tila may nilalang na hindi dapat naroroon. Naramdaman niya ang malamig na hangin na pumasok, dala ang amoy ng bakal at dugo. Napatingin siya kay Lira, ngunit iba ang ningning ng kanyang mga mata, hindi na iyon lambing, kundi isang babala. "Umalis ka, Anurak," mariin niyang bulong. "Hindi lahat ng halimaw ay gaya ko." Bago pa man siya makasagot, bumukas ang pinto. Isang matangkad na lalaki, maputla ang balat at ang mga matay parang itim na hukay. Ang kanyang ngiti ay mahaba, puno ng pangil, at ang boses niya ay parang hangin na dumadaan sa libingan. "Lira," aniya, mabagal ngunit nakakatindig balahibo. "Matagal kitang hinanap. At ngayon, natagpuan kita kasama ang isang doktor na mukhang masyadong malapit." Hinila ni Lira si Anurak palapit sa kanyang likod, parang inaangkin at pinoprotektahan. "Huwag mo siyang idamay, Kraysorn," matalim ang boses niya. Ngunit humalakrak ang lalaking iyon, ang tunog ay parang nabasag na salamin. "Kung kaya mo magmahal, kaya ko ring sirain. At sisimulan ko sa kanya." Ramdam ni Anurak ang panginginig ng kamay ni Lira habang mahigpit siyang hawak. Sa unang pagkakataon, nakita niya ang takot sa kanyang mga mata, hindi para sa sarili niya, kundi para sa kanya. At sa sandaling iyon, napagtanto ni Anurak na ang kanyang mundo ay hindi na kailanman babalik sa dati. Nasa pagitan siya ng dalawang nilalang ng dilim at ang bawat desisyon niya ay maaaring maging simula ng kanyang paglaya o ng kanyang kapahamakan. Lalong lumapit si Kraysorn, ang mga anino ay kumakapit sa dingding ng ospital. Sa bawat hakbang niya, lumalabo ang ilaw at ang katahimikan ay napupuno ng banta na hindi na niya matatakasan. Nang umabot si Kraysorn sa gitna ng silid, bumigat ang hangin, parang may nakasabit na sumpa sa bawat sulok. Si Anurak, kahit nanginginig, ay hindi umatras. Ramdam niya ang malamig na kamay ni Lira sa kanyang balikat, pilit siyang tinatago sa likod nito. "Hindi mo siya makukuha," mariing sambit ni Lira, at sa unang pagkakataon, bumulaga ang tunay niyang anyo, ang mga matay nagningning, ang kanyang mga panggil ay umusbong, at ang kanyang balat ay kumislap sa ilalim ng ilaw. Nanlaki ang mata ni Anurak, ngunit sa halip na takot, mas lalong humigpit ang kapit niya kay Lira. Nakita niya ang dalawang mundo na naglalaban, ang pagmamahal at ang sumpa, ang tao at ang halimaw. "Pipiliin mo siya?" mapanuyang tanong ni Kraysorn, nakangisi habang umusad. "Isang doktor na walang laban? Isang tao na sisirain ng dilim sa sandaling mahalin ka niya." Huminga ng malalim si Anurak. Sa kanyang dibdib, kumakabog ang takot at tapang, magkasabay. "Kung ito ang magiging kapahamakan ko," mahinahon ngunit matatag niyang sagot, "mas pipiliin kong mahulog kasama siya kaysa mabuhay ng walang kahulugan." Sandaling natahimik ang lahat. Tila pati ang mga anino'y natigilan sa bigat ng kanyang mga salita. Si Lira, sa kabila ng kanyang halimaw na anyo, ay napaluha, luha ng isang pusong matagal nang walang karapatan magmahal. Ngunit humakbang si Kraysorn at sa bawat galaw niya, ang lupa'y parang gumuguho. "Kung ganon," bulong niya habang unti-unting humahaba ang kanyang mga kuko, "titignan natin kung hanggang saan kayang lumaban ang puso ng isang tao." Naramdaman ni Anurak ang malamig na simoy na parang nagbabadya ng wakas. Hinawakan niya ang kamay ni Lira, mahigpit, puno ng pangako.
At sa isang iglap bago sumiklab ang dilim, nagtagpo ang kanilang mga mata, isang sulyap na puno ng takot, pag-ibig, at isang kapalarang hindi na mababawi. Nag-alab ang hangin sa loob ng ospital habang humakbang si Kraysorn palapit, at sa bawat segundo ay parang lumiliit ang mundo ni Anurak at Lira. Ngunit sa halip na umatras, nagtagpo ang kanilang mga daliri, pinipigilan ang takot sa pamamagitan ng isang simpleng haplos. "Kung sisirain mo siya," bulong ni Lira kay Kraysorn, puno ng tapang, "mas pipiliin kong mamatay kasama niya." Napangiti si Kraysorn, ngunit sa likod ng ngisi ay may bahid ng pagkatalo. "Kung ganon, eh hinayaan mo na ring tapusin ng pag-ibig ang sumpa mo." Sa isang iglap, sumiklab ang anino sa paligid. Umalingawngaw ang sigaw ni Lira, hindi ng takot kundi ng paglaya. Ang kanyang katawan ay nagningning sa liwanag at ang sumpang bumabalot sa kanya ay unti-unting nabasag. Napatakip ng mata si Anurak, ngunit ramdam niya ang init na bumabalot kay Lira, hindi na malamig, hindi na halimaw, kundi isang tao. Nang imulat niya ang kanyang mga mata, nakita niya si Lira na nakahandusay, humihinga ngunit mahina, at wala na ang pangil, wala na ang mga mata ng dilim. "Anurak," mahina niyang bulong, may luha sa kanyang pisngi. "Ikaw ang pumili sa akin at dahil doon, pinili ko ring lumaban." Napatigil si Kraysorn, napaatras, at ang kanyang anyo'y naglaho sa ulap ng anino. Ang kanyang halakhak ay unti-unting nawala, parang isang bangungot na tinapos ng liwanag. Niyakap ni Anurak si Lira, mahigpit, habang tumutulo ang kanyang luha. Sa gitna ng lahat ng dilim, natagpuan niya ang liwanag, hindi bilang isang doktor, hindi bilang isang tagapagligtas, kundi bilang isang taong nagmahal kahit sa pinakamapanganib na paraan. At sa katahimikan ng gabi, sa ospital na minsang naging pugad ng hiwaga, bumagsak ang lahat sa isang malinaw na katotohanan: ang pag-ibig, gaano man kadungis o kadugo, ay may kapangyarihang bumura ng sumpa at bumuo ng bagong simula.